Hello people, alam nyo ba tong ka, ano na to, bunga na to? Ito daw, ang bunga na ito ay maraming dala-dala. Maraming dala-dalang herbal ito, people. Yan oh, maraming mata. Yan people oh. Oho, ang dami niyang antik. Pero tingnan ninyo, napakarami niyang mata. Pahingi ako. Yan. Sabi nila, herbal daw to. Herbal nga ito, people. Ang dami nito, people, oh. Kung sino man nangangailangan ng herbal nito. Ang dami, people, oh. Hinog na. Pero yung mga bago pa lang, yung bago pa lang, ay, ano, di ko lang mawari. Dami na nagkalaglagan, mga people, oh. Oh, yan. Puro antik. Antik ang mga katabi. Yan, oh. Na-antik na siya. So, alam ko, alam mo nyo yan, mga people. Maraming mata. Na- nakalimutan ko pangalan nito. Alam ni, ano to, brother. Yan, oh. Ang ganda niyang tingnan. Ang dami niyang mata. Antik. Antik na rin. Ay. <laughs> Bumaliktad. Ito. Ito daw ay gamot. Herbal. Hinihiwa to, nilalaga rin. Yan, oh. Tingnan ninyo. <clears throat> Pag mga hinog na siya, ganyan na.